Idol, nandito na. Hawak na natin. Nasa atin na pati papel at susi ng sasakyan ni Sir. So dito kami napunta sa Tagum, San Miguel. Taga rito may-ari, no? So yan, maraming salamat sa nag-sponsor kay Ate Tintin Perez. Uh, thank you, thank you sa blessing na binigay mo sa akin. Hindi ko, hindi ko talaga inaasahan to. So meron na tayong service. Talagang okay na kayo. So maraming salamat mga idol, no? Abangan ninyo ang ating biyahe nito na papakita ko sa inyo kung paano siya manakbo mamaya. So sir, maraming salamat ulit. Si Sir Joriel John Rel, ayun.
John Rel.
Thank you, thank you. Idol, nandito na kami ni Sir. Ano nga pala ni Sir?
Ah, ako pala si Kuan, si John Rel Oxo po.
Yun, siya si yung may-ari ng sasakyan na ating bibilhin. So ngayong araw nandito tayo sa Tagum. At nagkasundo kami ni Sir na bilhin ko nga itong kanyang napakagandang sasakyan. Uh, talagang sabi ko nga, iingatan ko to. Gaya ng pag-iingat ni Sir, ano? Maraming salamat Sir sa tiwala.
Sige, sige po. Salamat po.
So ngayon guys, bibilangan ko si Sir ng bayad para naman mahawakan na ni Sir yung katas niya dun sa kanyang paboritong sasakyan.
Oo nga, sir.
Ayun, mapapunta na sa iba.
Punta na sa kay sir, maganda din to kay sir kasi ano, alam ko iingatan niya to.
Mm.
Ma- mata- matagal pa sila magsama nito. At saka hindi ko rin naman pababayaan si sir na baka may mga problem sa mga pisa, mag-P M lang si sir sa akin.
Mm.
So, meron naman akong kukuhaan na mas madali siya maka makaayos ng sasakyan na sa mga medyo may, may mga sira ng konti.
Okay.
Yan lang po.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, sixteen, seventeen, eighteen, nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, sixty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Pabilang din na idol, oh.
Yes po.
fifty muna natin.
fifty. one, two, three,
one, six, six, sixty-nine,
nine po. fifty-nine po. Sige. Ibilangin ko na ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, six, seven, eight, nine, thirty.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Kulang ng isang libo po.
Sige.
Eh, sige, fifty, fifty-three.
T, here boss, pabilang din.
Yes. So, eighteen, eleven, twelve, fourteen, fifteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, twenty-four, forty, forty-four po.
Ulit sir. Ulit ulit.
Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Three, five, six, seven, eight, nine, ten. Four po.
Kulang ng isa.
forty-four, one, two, three, four.
Okay.
Okay po. ninety-five.
ninety-five thousand ano. So nakahangyo tayo kay sir. Um, ng napakagandang quality ng sasakyan niya. Ano? Yun yung ating nakuha kay sir.
Ah,
So fixed price ni sir ito ninety-five thousand. So thank you, thank you kay sir sa tiwala niya, pinagkatiwala niya yung kanyang sasakyan.
oh, okay po.
At ito na yung ating acknowledgement para sa ating kan permahan.
Ah, acknowledgement po. Ah,
So yun, pirmahan na rin natin sir.
oh, sige. Sige, sir. Ano, sir?
Ah. So yan guys, uh, maraming salamat ulit dahil ay new blessing dumating sa atin. Pinagkatiwala ni sir yung kanyang sabi niya ay tarak-tarak niya. Ayan, thank you sa tiwala.
Ito kasi yung body ko kasi, uh, body kasi yung tawag ko nito sa kanya.
So yan, sa mga nagsasabing pinipili tayong i-down guys, ito na ang patunay, tumatakbo na. Thank you, thank you guys, nakuha na natin itong ating dream car. So ngayon, pauwi kami ng Tagbina.
At ayun si Edison sa unahan natin. Nakamotor. No? Thank you, thank you sa may-ari ng sasakyan, kay Sir Junri. No? Nagkatiwala niya yung kanyang kan sasakyan sa atin. Bininta niya sa atin. Sakto lang yung presyo dahil ay pa naman tayo. Hindi naman masama itong ating nakuha. Napakaganda guys. So thank you, thank you rin kay Ate Tintin na nagbigay ng pambili nito, ano. Binili natin agad. Hindi na natin pinatumpik-tumpik pa on the spot. Binili natin, mga idol. Wala nang maraming salita. Ipag-deal natin, agad natin kinuha. Sobrang tuwa na nararamdaman ko ngayon dahil ay meron na tayong ganito service, no, mga idol. Kita nyo naman ang takbo. Napaka-smooth ng takbo guys. So i-update ko ulit kayo sa mga ilang pa mga video mamaya hanggang makarating tayo sa atin sa Surigao. Guys, nandito na tayo sa Bunawan, ano, performance ng sasakyan. Wala, hindi naman nagbabago yung temperature niya. So maganda talaga yung performance. Hindi tayo lugi dito sa pagkabili nito. Ano, ah, uh, napakaganda guys ng sasakyan na to. And ganyan lang natin iingatan, ano. Tsaka talagang thank you, thank you sa nagtiwala dun sa may-ari. Binitawan niya yung sasakyan niya kahit napakaganda ng unit. So mamaya guys, ipapakita ko sa inyo ito pagdating sa bahay. Libot ko kayo rito sa loob at labas, no? So lahat gumagana sa kanya, signal light, busina, preno, okay naman. Performance niya, hindi nagbago ang temperature niya kahit gano'ng kalayo yung tinakbo natin, walang patay-patay, no? Yung fuel niya mula Tagum hanggang dito, one bar pa lang, wala pa. So talaga napakaganda guys, ano. So mamaya pakita ko ulit sa inyo. So yan guys, andito tayo sa Bulawan. Napaka-traffic, na-traffic tayo dahil ay maraming under construction. <coughs> Pero ngayon, pauwi na ako guys. Dahan-dahan lang ako ngayon kasi napakaraming butas. Ayan, ang makikita niyo. Napakaraming butas dito sa Bulawan.
Yan yung ating smooth na takbo dito. Kay Buddy. May pangalan agad to si Buddy. Diba? Relax, relax lang tayo. Ay, nako. Hindi ko talaga expect na makakakuha tayo ng ganito, mga idol. Sorry guys ha, namamalat ako. Kasi nakainom ako ng malit, medyo bugnaw na tubig kanina. Sobrang init. Namalat agad ako. Kung makikita nyo naman, naka-aircon tayo. Ayan. Mamaya natin malalaman kung ano resulta nito guys. Si Edison, iniwanan na tayo kasi sabi ko, dating ng Bulaw, Bulawan, ay Bunawan, maiiwanan mo ako kasi sobrang traffic. Hindi ako makakasabay na sa kanya. So, hinayaan ko na lang. So, hindi pa naabot ng Bunawan. Nauna na si Edison. Kasi pagod rin yung back to back, nakamotor. Si Edison yung kasama ko pagpalit nito sa sasakyan, pagbili. Kaya thank you, thank you kay Ate Tintin, no? Hindi ko talaga expected na kwan tayo. Bibigyan niya ng ganito. Wala akong ka idea idea na ibibigay niya yung aking dream. So, thank you, thank you po, Ate Tintin. So, ito na. Bayugan tres na ako dito sa Agusan. Galing Tagum City. No, mga idol, talagang napakaganda at napaka-smooth ng takbo. No, sasakyan na to. Ampingan na lang natin o alagaan na lang natin. Lalo na ito ay kan lamang sa atin. Pamemem-, uh, remembrance. No? Binigay lang sa atin to. So, isa na itong patunay na ganun tayo kamahal ng mga taong nasuporta sa atin. Sana naririnig nyo guys ha. Isa itong patunay na tuloy mo lang yung maganda mong gawain. Talagang mag-i-, hindi, huwag kang mag-i-expect kung anong mara-, maaabot mo kasi napaka, kwan, hindi natin alam kung anong Sunod na mangyayari bukas, makalawa, diba? Nabaha. Uy, may malaking blessing na dumarating sa buhay ng tao. So talagang akala ko si Diwata lang yung binigyan ng sasakyan, tayo din pala, no? So yan guys, yan yung daan talaga dito sa Bunawan, Malubak. Grabe ang sungka. Sungka sa kalsada. Kaya hindi tayo makapersa ng upan talaga. Tapos ngayon lang ulit kasi ako nag-drive mga idol. Tagal-tagal tayong napundo pagda-drive. Pero okay naman, kaya pa kaya naman natin. <clears throat> Talaga simula lang talaga, hindi kapa-kapa ng clutch kasi naka-manual to, hindi to naka-matic. Pero okay naman. Smooth performance. Ganyan, kahirap ang daan dito sa Bunawan. Ito, napakatagal na nitong lugar na to guys na ginagawa. Simula pa nung punta ko rito, ginagawa na to hanggang ngayon. Hindi pa natapos. Ayan. Ganun yung katagal na ginagawa na. Grabe. Dito, maganda-ganda ka. Medyo espalto man, gamay. Okay, tawid, ano. Talagang ikaw ah. Naka-aircon pa tayo niyan mula Tagum. Yung ating gasolina is one bar pa lang yung nakukuha nakakain. Ganun katipid yung gasolina niya. One bar pa lang yung nababawas. Aircon Tayo, simula Tagum. Hindi ko yung pinapatay. Kahit umaahon ako kasi gusto ko matesting kung gaano siya kalakas kumain ng gasolina. So hindi na tayo lugi, guys, sa pagkabili natin ito. So yan mamaya guys, update ko kayo. Nandun na tayo sa bahay, ano. Dito na tayo, nakarating tayo dito. Ligtas tayo nakarating. Ito yung ating sasakyan na nakuha dun sa Tagum. So second hand lang siya pero napakaganda. Pati sa makina, tahimik. Ayan oh. Sobrang tahimik ng makina. Kaya itong hindi ko na talaga binitawan kanina pag sabi nung may-ari kanina na talagang inaalagaan niyang mabuti to. So yan mga idol, nakuha natin to dahil sa tiwala ninyo at sa kuha natin sa mga sponsor na nagtiwala sa atin.
Hi guys!
Ayan, si Oha, sumakay agad. So pakita ko sa inyo guys kung gaano kalayo yung tinakbo ko.
Ito guys.
Ang temperature ko hanggang hindi man lang umabot kalahati. Kahit anong birit ko, gamit ko lahat aircon. Talagang sulit.
Goods na goods.
Sulit na sulit. As meron siya ng dashcam na, kompleto na. Atras likod, meron siya. Tsaka ito, may mga ilaw na rin siya sa loob. So ayan.
Oh!
Nindot kayo guys.
Oh!
So talagang thank you, thank you sa tiwala nung may-ari na sasakyan. Na binitawan niya yung sasakyan niya kahit na medyo kwando sa loob niya, pero binitawan pa rin niya dahil nga ay naidil namin kahapon. So yan guys.
Test drive, test drive.
Mga nagi saldan ko ano.
Pahinga naman tayo. So nakarating tayo, nakuha natin yung sasakyan agad. Ah, hindi ko na pinatagal. Binili ko na agad kasi para doon naman yun. So nandun yung sasakyan natin sa labas, nakaparking. So maraming maraming salamat kay Ma'am Tintin, no? Ah, at tinupad niya yung uh, ating kwan, dream car. So na yan na. Kasama natin si Edison kanina. Si uh, magkaangkas kami, yun ang aming sinakyan kanina. Nauna lang siya. So okay naman guys. Uh, thank you, thank you sa blessing na dumating sa atin ngayong araw. So ingatan na lang natin yan at talagang uh, deserve siguro natin na magkamero nito. So hanggang dito na lang yung ating vlog ngayong araw ulit, ano. Maraming salamat ulit kay Ate Tintin na nagbigay ng pambili ng sasakyan, ano. So ito, hindi ko to hiningi.
Binigay ito at pinabili. So binili natin guys yung sasakyan. So thank you, thank you sa nag-sponsor. Kala ko si Diwata lang yung bibigyan, pati tayo pala kasama. So wala akong wala akong kinan, wala akong expect na darating ngayong araw tong uh, sasakyan na to, mabibili natin ngayon. So thank you, thank you talaga sa taas, number one ano. So abangan pa ninyo yung i-update ko rito na video sa sasakyan na to kasi baka i-publish ko rin ito sa para naman mas maganda, di ba? So maraming salamat ulit sa tiwala sa mga supporters ko. Yan, thank you, thank you sa inyong lahat. So bye bye na po, no?